Tingnan natin ito ngayon, yung sinasabi ng Malacanang na sumbungan ng bayan. Sumbong, isumbong sa Pangulo, yata yun? Tingnan natin. Isumbong sa Pangulo. Okay, baka ito yun. Tingnan natin to. So, pag inopen mo siya, isumbong sa Pangulo, website, ano siya, Facebook siya ng Philippine Information Agency. So, pag kinlik mo siya, ito, may binibigay silang link. May link na www.sumbongsapangulo.ph. So, pag kinlik natin yan, ito yung lumalabas. Ayan. Mahiya naman kayo. Yun, yung flood control list. So, hindi pala siya <clears throat> para sa lahat, ay sa lahat ng pwede mong isumbong. Particular lang siya dun sa mga flood control project. Other than flood control project, ay wala ka pang sumbungan. Ewan ko lang kung meron. Tingnan natin mamaya. Ito, yun, mga list of flood control project. Tapos yung completion date niya, 2025. Tapos and so on, palayo ng palayo. Tingnan natin. So, paano to? Konti lang. I load more. So, pag niload more mo siya, oh, madudugtungan. So, 2025, yan. So, load more ka ng load more. So, kung marami siya, mahirapan ka maghanap. Ay, or pwede ka maghanap <clears throat> dito sa search siguro. Tingnan natin to. Yan. So, type mo yung region, mamili ka kung anong region yung gusto mo. Siyempre, yung region kung saan ka. Kunyari, nasa NCR ka, NCR lalagay mo. <clears throat> Tapos, select na city. Let's say, Pasig. Di ba? Ano naman itong type? Construction of waterway, embankment. So, hindi naman natin alam yan. So, lagay na lang natin yung all types. Siguro, malalabas din naman yan, yung hinahanap natin. Kung ma-filter na siya, eh, maliit na lang, nasa Pasig lang siya eh. So, years of completion ay years of funding.
So, hindi naman natin alam yan. All years na lang. So, pag sinearch mo siya, yun, nafi-filter siya lahat ng Pasig. <clears throat> Puro na lang Pasig yung lumalabas. 2024, 2020, you know. So, pwede, maiksi na lang yung hahanapan mo. Then, kunyari, nakita mo na yung <clears throat> flood control, <clears throat> excuse me, yung project na gusto mong i-report. Tingnan natin tong report. So, i-report, ayun. May napansin ka bang mali o kahina-hinala sa mga proyekto sa flood control tulad ng sirang estruktura, kulang sa kagamitan o hindi natapos na trabaho? Ipaalam sa amin. Okay? Ang bawat ulat ay maingat na tinitingnan at iniimbestigahan upang matiyak na maayos ang paggamit ng pondo ng bayan at mapanagot ang sino mang lumalabag. Sa bagong Pilipinas, walang puwang ang kapabayaan. Tama po yun. At hindi rin dapat tayo nagpapabaya, mga mamamayan. So ito, mamimili ka, completed, defective, duplicate, unfinished, ghost, or not applicable. So, optional kung lalagyan mo ng pangalan mo. <clears throat> I-report mo. Optional din yung may email address at contact number. So, mas maganda yung meron eh. Dapat hindi optional ito eh. Okay lang ha. Mamaya kasi paglaruan na naman ng iba kung ano nilagay nila dyan, kung ano nilireport, tapos wala pa lang. Hindi pala nag-i-exist yung nire-report nila. Pangit naman. Message, ito, lalagay mo kung ano yung napansin mo. Paano yung picture? Ah, ito, yan, pwede ka maglagay ng picture, tsaka video kung meron ka nakuha. Then, click mo submit kung okay na. So, yun. <clears throat> Tingnan pa natin yung iba. Ano pa pwedeng gawin nito? Uy, buksan ang interactive map para alamin. So, may interactive map. Tingnan natin yung interactive map. Pag kinlik natin to, ito yung lumalabas. Yan, ito yung map ng Pilipinas. Actually, sinearch ko na to kanina. Kasi napansin ko na medyo mabagal lumabas itong map. Matagal siya mag-loading. Siguro masyadong mabigat yung kanyang file. So, <clears throat> kaysa maghintay tayo na maghintay, niload ko muna siya bago tayo magbukas na to. So, ayan, makikita natin, may mga, ito yung sa Pilipinas, may mga dotted, dot, iba-ibang kulay. May purple, may blue, may green, and yellow. <clears throat> Ano ibig sabihin nito? Pasensya na kayo, medyo inuubo tayo ah. Tingnan natin dito. Legend. Ito yan. Yan. So, yung project 2025 ay itong Expected, yung completion date yun. Completion year, year of completion. <clears throat> So, yung dapat tapos na ng 2025, ngayon 2025, ito, yung mga purple. Yung natapos ng 2024 ay yung blue. Yung natapos ng 2023 ay yung yellow. At light green yung 2022. <clears throat> So, makikita mo yung mga flood control projects dito. Ang dami pala. Oh, buong Pilipinas. Oh, punong-puno. So, pati sa mga probinsya, na hindi naman binabaha. Ewan ko, may binabaha ba sa probinsya? Alam ko kasi sa probinsya din ako galing, pero <clears throat> sa probinsya, nakita ko lang binabaha yung ilog eh. Natuwan-tuwa pa kami at naliligo kami doon pagbaha sa ilog. Anyway, ito palang sumbungan na to. Eh, ano siyang siya? Para lang siya sa mga flood control projects. Hindi kasama yung ibang mga anomalya. Pag kinlik natin tong dot na to, tingnan natin kung may lalabas sa data. Uy, may lalabas. So yun, no? Pag kinlik mo yung particular na dot na yun, Palawan, no? Palawan First Legislative District. Palawan First District Engineering Office, ganyan, ganyan. <clears throat> Construction of Buluang Bridge. Flood control structure. Oh, galing, no? So, pag kilik mo pala yan, may mga ano yan, may mga lumalabas na data, yan, oh. Diba? Oriental Mindoro, ganyan, ganyan. So, yun, ito din yun. Kaya lang kumbaga, so kung gusto mo medyo specific ka at kaya mo hanapin yung lugar mo, zoom in mo na lang. Oo, yan. Kasi click mo San Mateo, meron. So, mas madali mo siguro mahanap kung mapipinpoint mo yung lugar mo kung saan ka malapit. No. <clears throat> Actual map pala ito. So, mas maganda. Kaya pala matagal siya mag-loading. Yun nga lang, flood control project lang. Hindi siya masyadong comprehensive kasi, kumbaga, hindi lang naman doon yung nakawan. Sabagay, yung mga anomalya na ng flood control project, baka ma-overwhelm na yung mga <laughs> investigador natin, di ba? Ang dami-dami niyan. So, hindi pa tayo tapos dito. Umpisa pa lang to. <clears throat> Dahil may mga ghost project na hindi flood control, paano yung mga kalsada, yung mga infrastructure. Di ba? Sa DOH, ano, yung mga super, super center ba yun? Na sabi tapos pero hindi tapos. Sabi tapos na pero hindi nag-ooperate. Nagsayang ng pera. So, Marami pa. Marami pa nga mga lahat. Dapat, suggestion ko dito, sana makarating sa mga kinauukulan na yung reporting o yung sumbungan dapat, eh hindi lang or siguro mag-create na lang sila ng panibagong sumbungan na hindi nakatuon lang sa flood control project. Lahat po ng project, lahat ng ghost project, lahat ng ahensya ng gobyerno dapat meron. Meron na pwede mo isumbong, katulad sa BIR, katakot-takot na sumbungan dyan sa BIR, di ba? Sa custom, sa yung mga project ng DepEd meron, di ba? Sa mga, marami, halos lahat ng department ng gobyerno, LTO. So, kung tatrabahuin natin ito, <clears throat> tatrabahuin ng pamahalaan ito, eh, hindi kayang tapusin yan sa term lang ni Bongbong Marcos, ni PBBM. So, mahaba-habang laban nito. Nandito pa lang tayo sa flood control project. So, kaya, tulungan natin yung pamahalaan na labanan ang katiwalian. Sir PBBM, or sa mga kinauukulan po, sana, gawan niyo kami ng magandang sumbungan. Hindi ito, kulang-kulang pa to eh. Kulang pa to. Dapat yung ano pa, yung mas malawak. At ihanda niyo na sarili niyo dahil marami kaming maisusumbong. So kung may makikita kami, pwede namin i-post doon sa sumbungan. Pero sa ngayon, flood control lang muna. Limited tayo doon sa flood control. Yung ibang pinagkakakitaan ng mga tiwaling opisyal ng pamahalaan, eh hindi pa natin sisilipin, hindi pa natin masisilip. Kulang. Kulang pa. So, for the meantime, sige. Tapusin niyo muna. Sana gumulong na ang dapat gumulong. At matanggal na, makulong na ang dapat makulong. Sinasabi ni Boying Remulla, na, ni Ombudsman, na magkakaroon din daw ng ano, ng i-open to the public yung maging sumbungan ng bayan din sana yung ano, yung Office of the Ombudsman. Pero sa ngayon, tingnan natin, dahil masyadong marami pa siya inaasikaso, sana maalala at sana magawa. Pero sa ngayon, talagang limited tayo doon sa sumbungan natin sa flood control project lang. So, ganyan po nag-ooperate ito. Nakita niyo naman po, medyo okay naman siya, kaya lang yun lang, kulang. Kulang. So, kung kunyari gusto mo balik doon sa office, back to home ka lang, babalik ka doon sa una niya, yan. So, maswerte ka kung nandyan sa unahan yung bandang report na gusto mo. Pwede mo naman i-search. So, Antipolo.
So, kung nag-research ka, lahat ng, hindi lang particular na Antipolo, kasi lahat ng may Antipolo na word. So, Barangay Antipolo, Antipolo Street siguro meron din. Yan, no? Eh, kasi hindi ba Rizal, Camarines, oh? Camarines Sur. Antipolo, Abueva, Leyte, di ba? So, dapat medyo ano yung search mo. Kung hindi, pwede i-click mo itong parang burger na to, 3 lines na yan. Yan, pwede ka mag-search dito. Pwede, pinakita ko kanina, piliin mo kung ang region ka, let's say NCR, oh. Yan. Pasig, all types, search ka. So, panaro ng panaro yan. Ano, kung alam mo yung year, much better. Year of funding. So, kung alam mo rin kung anong tawag sa project na yun, kasi ako, hindi ko makapili dito dahil hindi naman ako engineer. Hindi ko alam yung may construction of dike, dike, yung tawag dyan. Construction of cut-off channel, construction of drainage structure, construction of flood mitigation facility, construction of flood mitigation structure. Ito nga lang, panagkaiba ng facility at structure, kung paano ko differentiate, hindi ko alam. So, kung ako siguro magsi-search, all types na lang. Tapos, tingnan ko kung saan yung palapit ng palapit ko sa lugar na nakita ko. So, yun lang. Sana po. Ito po yung ano niyan. Sumbong sa pangulo.ph. So, sana sa mga may nakita dyan, isumbong na natin para magawa ng paraan kaagad na mas maaga. Kung nandyan pa kayo at mahilig kayo sa mga ganitong usapin, pakiclick na lang po ng like, subscribe, at yung notification bell na rin. At maganda po pag nagla-like kayo dahil natutulungan din kayo mahanap ng mga taong mahilig din sa mga ganitong usapin. Kaya salamat po at malaking tulong po yan sa amin. Ito po ang inyong simpleng kuya. See you on my next video.